Hello guys, ayan, finally, ayan, narito muli ako sa napakagandang bato. Ayan, kung napapansin nyo guys, oh. Ayan, solo lang ako ngayon, wala akong kasama, wala akong uh, arakat, alam nyo naman guys. Ayan, papasyal ko kayo dito sa Butangyad. Ayan, sa aming lugar to guys. Gandang lugar dito guys. Ayan, makikita nyo guys yung mga bato. Ayan. Ang sarap pagpa-picture sa ganyan, no? Sa mataas. And then, pwede kang kumuha dito kung wala kayong mga panghilod. Ayan. <laughs> Ang laking panghilod naman ito guys. Yung tama lang, halimbawa, yan, ito. Ayan. Ito pwede. Alam nyo ba guys, ito ay ginagawang panghilod. Isusunugin nyo lang ito, paiinitin ninyo siya para uh, pumutok-putok siya. Mawala yung uh, medyo pampaano siya eh. Basta mawala yung maliliit niya nakasingit doon sa mga maliliit na bato para gawin siyang panghilod. Medyo maging matalas siya, kumbaga. Yun lang ang gagawin dito guys. Ngayon lang ako nakaparito guys ng ako lang solo. Ayan, sinubukan ko lang na kung pwede nang dumaan. Kasi simula guys nung nagbagyuhan, yung nagtag-ulan ng mga nakaraang buwan, is hindi na kami nakakapunta dito. Kasi nga, ang nangyari noon, eh, nawalan da guys ng daan. Naputol yung tulay. Kaya ito, ah, sinubukan ko lang ngayon kung pwede na nga. Ayan. Puro bato siya. Puro bato nga lang siya. Talagang, ah, yung pwede ka talagang mamasyal. Pasyal-pasyal lang dito. Medyo malaki lang ngayon guys ang tubig sapagkat noon nung kami pumunta rito nung nakaraan, isang bato na yan napuntahan ko. Yan, umakyat ako dyan nung nakaraan na punta namin dito yung last. Yan, ibinlag ko rin sa inyo guys yon. Yun guys yung bato. Para siyang ano, para siyang sinimento. Ayan. Na nagkadikit-dikit siya. Oh. Na hanggang doon. Puro batuhan siya guys. Ang ganda. Ah, dito sa amin guys, mula uh, one hour do sa aming bayan papunta rito, one hours lang. One hours lang ang tatakbuhin pagka ikaw ay nakamotor. Ayun. Ayan, umupo po muna ako guys. Ayan, maraming maraming salamat ulit guys ha, sa lahat po ng mga uh, baguhan dyan. Ayan, huwag po ninyo kalilimutan guys yung pag-subscribe. Ayan.
Napakadaming bato. <laughs> Siguro ganda to guys, oh. Nga ano siya, mga bilog. Oh. Ayan. Ito yung ginigiling eh. Yung ginigiling na ginagawang buhangin na sobrang mamahal. Kapag ito yung nagiling guys at ginawang buhangin. Yun yung ginagawa sa mga magagandang bahay, yung mga building, ayun, tsaka yung mara, eh, sabihin na nga natin mayaman. Ayan, ito ginagawa nila, ginigiling ito, ginagawang buhangin. Ayan. Kasi sobrang tigas niya, dikit na dikit yung simento. Kasi talagang ano siya eh, oh. Para siyang may mga style. Para siyang may style na, yan oh, lapad. Para siyang sinimento na. Kaya kung talagang malapit lang ang lugar na to, kung ito lang naro sa may bayan namin, ubos to. <laughs> Ubos talaga to guys, sapagkat kukunin to ng mga tao, napakaganda to sa sa harapan, sa harapan ng bahay. Ilalatag mo rin siyang ganyan, no. Ang ganda. Ba't iba pati yung kulay ng bato niya guys. Ayan. Puti, tapos yung makinis siya. Sobrang kinis ng bato niya. Ayan. Ang dami guys na matataas na bato doon. Kaya titingnan ninyo guys, yun, yung lugar na yun. Kaso tahimik ako eh. <laughs> Wala akong mga kasama ngayon. Sobrang inip. Yan, naiinip ako guys. Wala akong kasama.